Sinimulan na ng Task Force Baklas ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagtatanggal ng mga poster ng mga politiko sa mga pinagbabawal na lugar dito naman sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Unang uh, binaklas ng uh, grupo nitong sina Ginoong uh, Francis Martinez, ito naman mga poster ng mga kandidato sa bahagi ng Lacson Street mula sa may bahagi naman ng Espanya patungo sa Tayuman Street dito sa Sampaloc, Maynila. Sunod naman na tinungo ng grupo itong bahagi naman ng S H Loyola malapit sa may Trabajo Market kung saan pinagkatanggal ang mga poster ng iba't ibang mga kandidato. Ayon kay Ginoong Francis Martinez ng M M D A, bawal kasi ang pag-dedicate ng mga poster o paglalagay ng mga poster sa mga footbridge, sa mga center island, gayon din sa mga poste ng kuryente, kawad ng kuryente at poste rin ng uh, telepono. Sa ngayon ay nagpapatuloy sila dito naman sa pagkatanggal ng mga poster ng mga kandidato dito sa bahagi ng Sampaloc, dito naman sa bahagi nga ng Espanya, dito yan sa lungsod ng Maynila. At ayon kay Ginoong Martinez ng M M D A, tuloy-tuloy sila sa kanilang gagawing pagbabaklas hanggang hindi natututo itong mga epalitiko. Erwin Aguilon, Radyo Inquirer na binibenta, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.